May ano bang mga utang nila madalas dito? Utang nila dito syempre pag mag-grocery, yung magtatap ka ng yung ano grocery sa credit card yun. Tapos yung babayaran mo na mga ng sasakyan mo kung may sasakyan ka, kung hindi pa bayad yung telepono mo. Yung kunyari bumili ka ng iPhone, hindi mo pa binayaran. Yun. Pero karamihan nga rito naman talaga utang. Yun. <laughs> Humabol oh. Habol lang. Anong oras na oh. Papasok pa ako. Kakaiba yung panahon ngayon. Itong year na to, no? Last, i-compare mo last year. Ano ngayon? November 14. Anniversary namin ng aking asawa. Happy anniversary! <laughs> Pair last year 2022 ng ganitong araw. Makapal na yung yelo sa labas. Ngayon wala, walang snow. Kaya nga ano, parang ang sarap pa rin lumabas eh. Oh. Plus 8, plus 8 ang ano, ang weather. Buong ano to, buong week walang ano, wala pang snow. Bay mala, no? Kaya lang problema niyan, baka mag-extend naman yung ano, yung winter. Kasi 'di ba yung winter this year, parang April wala na eh. March katapusan meron pa. April wala na. Problema, ngayon naman, hindi ka agad nag-snow. Mamaya niyan, hanggang April meron pang snow. Eh, balak namin makuha na yung family ng that ano eh, that time. <clears throat> Update sa mga ano ko, si Marlon D, congrats, ano na siya, talagang officially PR na siya, permanent resident na. Yun yung pangarap ng mga ano rito, mga temporary foreign workers na ano ba to? Maging permanent resident dito. Kasi ngayon tulad namin, magdadalawang taon na kami. Pagka hindi namin inabot yung, kunyari hindi kami ma-PR kaagad, ano, aabutin pa namin yung ano, magre-renew pa kami ng aming work permit. Hassle kasi yun eh. Okay lang naman, madali lang naman <clears throat> mag ano ba yun, mag-renew ng work permit kasi ano lang naman yun, i-apply mo lang naman yun. Kaya lang dapat in advance mo siya i-apply. Kung kunyari tingin mo magto 2 years ka na, dapat bago mag 2 months, bago ka ma-expire yung work permit mo, asikasuhin mo na kasi may mga hihingiin ka dito sa ano mo eh, sa employer mo eh. Dito sa Maple Leaf meron tayong hihingiin. Kasi pagka kunyari hindi mo na renew yung ano, yung work permit mo na yun at hindi ka pa PR, wala kang status dito sa Canada, o automatic yun, hinto ka sa trabaho, halos di ka makakalabas dito kasi wala kang ano eh, wala kang status dito sa Canada eh, which is di ba dapat temporary foreign worker ka. Ngayon si Marlon D, ano na, wala nang problema yun kasi PR na eh. Sana all. <laughs> Hindi, yun nga. Kaya ako gumawa ng video, mabilis ang video lang to. May nagtatanong sa akin, Lodi, idol, ano ba to? Hindi ba nabibitin kayo sa sahod na ano yung sa sinasahod nyo ngayon dyan sa lahat ng mga gastusin, mga ano, ipag-iipon, padala, bayarin sa ano, kung isipin mo, i-ano mo na 150,000 monthly. Kunyari, pagpalagay na natin ha, pero hindi ito yung ano, estimated lang to. Kasi minsan mas malaki kasi kung gusto mo mag-overtime, minsan mas mababa kasi may mga undertime, ganun. Kukulangin ka ba kung kunyari ako lang yung nagtatrabaho? I-ano to, yung perspective na to, eh ano lang, sa akin lang experience ko kasi wala pa akong ano, i-ano nyo rito, keep in mind na wala pa yung family ko dito, nangungupahan lang ako as na single, tapos wala pa akong binabayarang <clears throat> sasakyan. Mabigat kasi yung pag may binabayaran ka ng sasakyan, no? Sa akin, nasa saka ano pa, consider nyo rin yung lugar. Yung Manitoba dito sa Brandon or sa Winnipeg, mas mura yung cost of living. Depende pa yan. Pag kunyari pumunta ka naman sa Toronto, pumunta ka sa Vancouver, sa mga mabibigat na ano na gastusin diyan talaga, malaki yung cost of living, no? I-ano lang natin dito sa experience ko rito. Sa paglalagi ko rito ng halos magdadalawang taon na, no? Kaya naman. Pero syempre, depende pa rin yan sa, yung sinasabi ko nga lagi, depende pa rin yan sa iyong way of living. Yung iyong, ano ba to, personal na paggastos, kung paano mo i-manage yung sarili mong pera. Pero kung para sa akin, kasyang-kasya naman. Kasi sa akin, nakakapagpadala pa ako sa bahay, nakakapag-ipon ako, nakakabili ako ng mga luho ko, hindi ako nagkukulang sa mga bayarin ko. Ano yun eh, nasa ano mo rin talaga eh, nasa pagmamanage mo ng sarili mong pera. Kasi karamihan dito sa mga kasama ko nga eh, yung sa kabatch ko lang, halos lahat sila meron sasakyan na, pero kinakaya pa rin nila yung ano ba to, yung gastusin. Hindi sila yung nag-aatubili na, no, kailangan mag-overtime, ganyan, kailangan bumili ng, magsagad-sagaran na ano na trabaho. Hindi naman, kaya naman. Pero yun nga, i-ano nyo lang na nandito yan sa Brandon City ah. Hindi yan sa mga malalaking ano, sa mga big cities tulad ng Toronto, mga Vancouver, ganyan.
Mabilis ang video lang tong ginagawa ko eh, para lang meron tayong upload today. Tapos, ano ba to? Yung mga ano ko, yung mga bills ko rito naman, ano lang mga binabayaran ko dito, dalawang internet ko eh. Meron itong tinutuluyan namin ngayon. Merong ano to, merong kasama, all in na to. Ang binabayaran ko dito is 300, ano lang, $300 lang. Mura na to sa ano, sa ngayon. Ngayon kasi nagtaasan rin yung mga rent. Ano, basement lang kasi to eh. <clears throat> Tapos all in na to. Kasama na yung tubig, yung kuryente, yung internet. Pero ako kasi, gusto ko yung mas mabilis na internet. Kaya nagpakabit ako ng sarili ko internet. Tapos yung binabayaran ko rin na, ano ba to, na yung sa data ko, sa ano, sa cellphone. Tapos yung iPhone ko, bayad na yan. Yung mga nagsasabi na ano, na nga ba yun? Yung mga iPhone na ano, naka iPhone 14 Pro Max ka nga. Ano naman, hulugan naman. Hindi, fully paid yan. <laughs> Ang yabang yun. Pero hindi pa ako bibili ng iPhone 15. Yung iPhone 15 daw, yung asawa ko nila, pagpunta niya rito, ay, oh, ano yan, matik yan, meron kang iPhone 15 Pro Max pagdating mo rito, no? Tapos, ano ba to? Tapos, puro utang daw ba rito talaga sa Canada? Oo, totoo, puro utang dito. Lalo na sa credit card. Dito nga, bihira ka na magdala ng ano eh, ng, ano ba yun, ng cash. Yung pitaka ko, hindi ko nagagamit eh, kasi halos lahat nakalagay, naka-integrate na sa phone mo. Nandun na yung credit card mo, nandun na yung debit card mo. Pagka ano, puro itatap mo cellphone mo na lang. Hindi ka na nga, ano, hindi ka na talaga magdadala ng pitaka eh. Dadalhin mo na lang siguro yung pitaka mo para sa mga lisensya, mga ganyan. Pero syempre, ano yun, depende pa rin yun sa tao. Kasi kami sa batch namin ganun dito. Tapos puro utang ba talaga? Oo, puro utang. Kasi karamihan nga rito, credit card ang gamit nyo eh. Kaya talagang ano yun, yun na yung way ng pagbabayad nyo. Through credit or through debit. Pero hindi kayo nagka-cash. May ano bang mga utang nila madalas dito? Utang nila dito, syempre pag mag-grocery, yung magtatap ka ng yung ano, grocery sa credit card yun. Tapos yung babayaran mo na mga ng sasakyan mo, kung may sasakyan ka, kung hindi pa bayad yung telepono mo, yung kunyari bumili ka ng iPhone, di mo pa binayaran, yun. Pero karamihan nga rito naman talaga, utang. Kasi usually, lalo na yung may mga bahay na rito, mas mabigat na ano. Actually, pareho lang din naman sa Pilipinas. Ganyan din naman ako sa Pilipinas dati. Nagbabayad ako ng utang na sasakyan, nagbabayad ako ng mortgage ko ng bahay. Meron akong bahay, bahay sa Laguna. Yun, ganun din. Puro bayarin lang din talaga. <laughs> Mabilis yung video lang to, no? Tapos yun pa, meron pala akong update sa mga Ano, 2024 mag-ready kayo. Meron akong mga info about sa ano, sa Hylife and Maple Leaf sa mga agencies natin dyan sa Pilipinas. Si Staff House, si Magsaysay, si ISO. Mukhang magiging ano, sagana ang ano ba to, pagpapadala ng ano dito ng mga butcher sa Canada, no. Tapos yung mga nasa ano UK, sa ano sa Wales, mga nakikita ko, tuloy-tuloy pa rin sila ngayon kasi dito sa Canada medyo naghihinto. Pero sa 2024 daw, pinapromise nila ng mga agencies na nabanggit ko, magtutuloy na uli sila ng mga ano nila, mga pagpapadala ng mga butcher dito sa Canada, no. Tapos ano na, yung mga may pending na ano, may mga pending na application, mas maganda i-follow up niyo sa kanila kasi ano na maganda yung balita na narinig ko sa mga contact natin, no. Yun lang. Wala na ako ibang masabi. <laughs> Binilisan ko lang na video para ano lang, one take video lang to. This is a raw vlog, sabi nga ni Wil Dasovich. <laughs> No, sige na. Yung mga nanghihingi sa akin ng ano, binigyan ko na yung marami, yung sa WhatsApp. May mga tumatawag pa sa akin, nasa trabaho ko, naririnig ko may tumatawag sa akin sa WhatsApp, sa Facebook page ko. Mag-follow kayo sa aking Facebook page, no. Tapos mag-like kayo, ay mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, no. Magbibigay pa rin ako ng tulad ng dati ng aking IELTS na reviewer, tapos yung CV na ginamit ko rito para makapunta rito. Ano pa rin yun, tuloy-tuloy pa rin yun, no? Message nyo lang ako. Ha? Huwag kayong magtatampo kung hindi ko kagad kayo napapansin kasi baliktad tayo ng oras. Ngayon dito sa amin tanghali, dyan madaling araw sa Pilipinas, no? Yun lang muna. Mabilis ang video lang to, eh, no? Like, share, subscribe, ha? Yung mga ganun. Alam niyo na yun, eh. Paalam.